ikapitong kabanata Sa gayoy na paruon ang hari at si Aman sa pigingan na kasama ni Esther na reyna At sinabi uli ng hari kay Esther ng ikalawang araw sa pigingan ng alak Ano ang iyong hingi reyna Esther at ibibigay sa iyo at ano ang iyong hiling kahit kalahati ng kaharian ay ipagkakaloob? Nang magkagayoy sumagot at nagsabi si Esther na reyna kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin o hari, at kung kalugdan ng hari, ipagkaloob sa akin ng aking buhay, sa aking hingi at ang aking bayan sa aking hiling. Sapagkat kami ay naipagbili, ako at ang aking bayan upang ipahamak, upang patayin at upang lipulin. Ngunit kung kami ay naipagbili na mga pinakaaliping lalaki at babae, ako'y tumahimik bagaman hindi mababayaran ng kaaway ang bagabag sa hari. Nang magkagayoy nagsalita ang haring aswero at nagsabi kay Esther na reyna, Sino siya at saan nandoon siya na nangangahas magbanta na gumawa ng gayon? At sinabi ni Esther, ang isang kaaway at kaalit, itong masamang si Aman. Nang magkagayoy natakot si Aman sa harap ng hari at ng reyna. At ang hari ay tumindig sa pigingan ng alak sa kanyang pagkapuot at pumasok sa halamanan ng bahay hari at si aman ay tumayo upang ipamanhik ang kanyang buhay kay Esther na reyna sapagkat nakita niya na may kasamaang ipinasya laban sa kanya ang hari nang magkagayoy bumalik ang hari na mula sa halamanan ng bahay hari hanggang sa pigingan ng alak at si aman ay sumubsob sa hiligan na kinaroroonan ni Esther nang magkagayoy sinabi ng hari kanya bang dadahasin ang reyna sa harap ko sa bahay? Pagkabigkas ng salita sa bibig ng hari, ay kanilang tinakpan ang mukha ni Aman. Nang magkagayoy sinabi ni Harbona na isa sa kamarero na nasa harap ng hari, narito naman ang bibitayan na may limang siko ang taas na ginawa ni Aman ukol kay Mardokeo na siyang nagsalita sa ikabubuti ng hari ay nakatayo sa bahay ni Aman. At sinabi ng hari, bitayin siya roon. Sa gayoy binitay nila si Aman sa bibitayan na inihanda niya ukol kay Mardokeo, nang magkagayoy na payapa ang kapuutan ng hari.